Ngayon sa Lakbay Kastigo. Ah, ito po ngayon ang uh, mga kasama kong kaibigan ko, si, at saka pinsan ko, si Christian at si Budek. Yan na. Nangunguha po kami ng, anong tawag dyan sa halaman na yan? Kay Hagnaya.
Hagnaya.
Hagnaya, para po ulam namin mamaya. So,
Kasi wala na po kami pambiling ulam.
ngayon po kasi, wala na po laman yung wallet ko eh. Kaya, <laughs>
Jungle survival na lang kami.